Ganito, iniwan nila nakabukas yung gate.
Okay, okay ah. Ito, ito, alam mo na, napanood natin eh.
Yun. Uy. Tang ina.
Wait lang, mali-mali ka kumending eh. Mahirap na ito kumending oh.
Putang ina nag...
Ganito kumending.
Puta nagtitiktok.
Ba, step.
Oh. Oh.
Ganito muna tayo.
Oh.
Kending, ano muna tayo, di ba, sampalan?
Oh.
Kending, kending.
Oh, kending.
Sabay, dapat may kagat labi.
Oh, kag...
Ganun. O, G B, kailangan pang galingan ng isa pa.
Isa pa! Isa pa!
Isa pa.
Isa pa! Isa pa!
Para galingan mo, pa, pa.
Oo, gagaling ako na!
Guys, kakabalik ko lang, bumili ako ng ulam. Ang titibay kasi ng mga bata rito. Imbis na sila pa bumili, ako pa pinabili. Ba't ganito, iniwan nila nakabukas yung gate.
Okay, okay ah. Ito, ito, alam mo na, napanood natin eh.
Yun. Uy. Tang ina.
Wait lang, mali-mali ka kumending eh. Mahirap na ito kumending oh.
Putang ina nag...
Ganito kumending.
Puta nagtitiktok.
Ba, step.
Oh. Oh.
Ganito muna tayo.
Oh.
Kending, ano muna tayo, di ba, sampalan?
Oh.
Kending, kending.
Oh, kending.
Sabay, dapat may kagat labi.
Oh, kag...
Ganun. Oh. Oh, ngayon, ikot tayo.
Putang ina, sabi ko na Barbie.
Ganun.
Oh, ikot.
Oh, alam mo na.
Alam ko na!
Huwag ka nang ano, parang, parang maging vlogger. Gusto maging vlogger, di ba?
Gusto! Ayos tayo sa bahay na to!
Oo, ayos na tayo pag naging vlogger tayo, Kevin.
Sunugin ko pamaya to pag umalis sa tao.
Oh, ayos oh.
Tara, bilis. Ah, game na.
Putang ina nag...
Oo, oh,
Wait lang, wait lang, wait lang.
Putang ina nagtitiktok.
Mali, mali, mali ka.
Puta, yung sinasayaw pa pa pabading.
Ah, yan.
Game.
Yan, give, give, give.
Yan, yan na, yan na, yan na, yan na.
Game, dito ka, dito ka.
Uy. Oh! <laughs> Ang galing ni Moichi. Oh! Wow!
Yan! Alam mo. O, G B, kailangan pang galingan ng isa pa.
Isa pa! Isa pa!
Isa pa.
Isa pa! Isa pa!
Para galingan mo, pa, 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 natin eh.
Oo, oh, gagaling ako na! Gagaling ako na pa.
Putang ina nagtitiktok.
Galingan natin ha. Ito na. Game.
Ayun na, gagalingan daw. Bigla akong papasukin to. Wow, ang galing ni Moichi. Ah! <laughs> Anong ginagawa?
Dito ka! Ay, pa kuya ka!
Ay, puta nagtitiktok.
Kuya, upload ko pa yan kuya eh!
Wala akong pa mag-upload!
Oo nga! Oh, mauna pa kami upload ah!
Oh, bag, bag.
Ha?
Anong una? An anong unahan mag-upload?
Mag-upload pa kami!
Anong ginagawa niyo? Ba't nagtitiktok kayong dalawa?
Eh, malamang! May TikTok tournament kami bukas eh!
Lalaban! Oh, lalaban kami bukas tournament eh, oh.
Oo. Mm.
Lalaban tournament sinasabi niyo. Hoy, hindi lang pumunta yung bata ko na si Jacob, nagkakaganyan na kayo?
Oh! Ang may papaus yan! Bala ka!
Kumain mo,
Oo nga!
Uy, ba't
magpupunta mo.
At saka...
nagsasalita ka ng ganyan?
Oh. Magpauna ako, di kita kilala.
Uy.
At saka Kuya Wa, bigyan mo ako ng dance. Eh, example kita pag nagkaroon kami ng dance sobrang ganda.
Oh.
Bigyan mo kami tag one thousand, no?
Oo,
one
Tigwa one
oo.
thousand.
thousand.
Hmm, one thousand.
Oo. Oh.
Hoy, ano na sinasabi mong contest na naman yan? May quiz.
Tournament! Kailangan yun!
May quiz bee ka pa.
At saka Kuya Wa, i-art nito guys!
Oh.
Kung gusto
Oh.
Oh, guys.
nyo, maglaban kami doon sa may TikTok tournament ni Jacob. Ano? Art nito guys, heart!
Anong heart?
Heart! At saka i-dance na bilis! Song! Song!
Oh, so, oh.
Song!
Papakitaan niyo ako?
Oo, pakitaan kita ng mga
Oh! Oh!
Oh,
mga galawang ganun.
Wait lang!
oh sige.
Trending, trending.
Lang, wait lang, wait lang. Bigyan mo kami premium, one thousand. Oh.
Mm.
one thousand!
Tag one thousand kami.
Oh.
Pam
Pambaon namin, pambaon.
O, pambaw.
ano naman pang mang inasal na naman yan?
Oh, minsan, minsan.
Mang inasal.
Pang inasal eh, no?
Oh!
Masarap yun, yung malamang.
Oh, kahit anong tugtog.
Oo.
Oh, ay, ganun tugtog.
Kahit
Oh, sige.
Robotic lang.
Oh, ito.
Robotic ulit, robotic.
Oh, ito. Pag nagustuhan ko to, bibigyan ko kay tig limandaan lang. Para matotoo.
Oh, sige, sige.
sige, okay lang.
Okay na, okay na.
At least mathematics ah.
Kahit ano pala, sige.
Oh. Ito yung G F T.
Oh, sige, wait lang, wait lang.
Tingnan natin yung tagal eh.
Hmm.
Wait lang, wait lang. Papatugtugan ko kayo.
Palayasin natin sa bahay natin yan.
Papatugtugan ko kayo. Okay, ito ha. Kahit ano ha. Posisyon na kayo. Posisyon na kayo.
Ayan natin yan, G.
Ay, alam ko yun! Oh.
Favorite natin yan.
Dito, harap.
Oh.
Oh, game, game, game.
Alam niya yan? Alam niya yan?
Ay, natin
Oh.
Oo! Alam namin
favorite namin
Oh, sige,
yan!
yan.
sige. three, two, one, go.
Hinihiling yung babae pababa.
Oh.
Pababa ng pababa ng pababa.
Uy, baklusin, baklusin to.
Oy! Ano ba closing?
Baklusin, baklusin.
Wala pa Walang sa amin ah!
Amin!
Tumigil nga kayo.
Oh, sama.
Uy, White Jelly ka nga rito.
Ba?
Nakarang, nakarang pa kita napapansin po.
Ayo ah!
Barbie ka ba?
Hindi!
Barbie ka? Ikaw.
Gusto lang naman namin sumikat eh!
Sama, subukan mami! Sama, boxing na tayo!
Ano?
Boxing na tayo!
Wait lang. Wait lang, wait lang. Anong sabi mo? Gusto mo? Gusto mo? Subo mo?
Diyan!
Ay!
Ay, bading! Gago.
Hindi ako bading!
Hindi, gusto lang namin naman sumikat ah!
Uy.
Hindi ako bading! Hindi ako bading!
Oo nga!
Oy, is, ang, ang kukurot na ito mga...
Hindi ako bading! Doon na taas! Doon na taas!
Ano? Ano? Umalis
Stuan.
Oo.
ka doon! Gusto lang naman namin sumikat ah!
O tara, tara. Game, game.
Ay, tara na, tara na!
O, tara!
Uy, tara na!
Oy, O G B, tumigil ka, O G B.
Pabayaan na natin yan!
Uy.
Bibigyan ko daw siya eh.
I-art nyo to guys ah! Kung gusto nyo bukas na maglaban ah!
Heart nyo guys! Heart guys! Babasagin kayo guys!